Exercise ko, hindi na tayo sa park, nandito na tayo sa dagat. Yan. Hindi na tayo sa park. Exercise muna tayo. Tapos mamaya, magbabad tayo. Diba? Babad, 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 babad. Pero alam niyo, nagugutom ako eh. Pero <laughs> ganun talaga. Pag mag-exercise ka, magugutom ka. Naglakad kaya ako hanggang doon. So, nakayapak na po ako. Susulong na ako niyan sa dagat. Kaya, naano ko na po kasi maya-maya. Mag-warm up lang tayo. Ang sikat ng araw sa umaga ay vitamin D, organic calcium. At ang tubig sa dagat pag umaga ay vitamin C at marami pong minerals sa dagat na pwedeng pumasok sa pores ng balat natin, na pwede mag-penetrate po sa lahat-lahat, no? Sa bones natin sa loob. Yan. Hindi pwedeng doon lang tayo umaasa doon sa mga iniinom na calcium or sa mga supplements. Kailangan meron din tayong organic. And number one organic is yung nature. Nature. Diba? Nature at its best. Number one po rin po talaga yung nature. Diba? Wala po akong against sa mga nabibili sa counter. Siyempre, kung meron tayo, afford tayo, afford natin, go, go, go. Hindi ko po kayo ni-stop. Kaya nagdi-disclaimer po ako. Wala po akong, hindi ko sinasabi na huwag kayong bumili sa counter. Ang sinasabi ko lang, sometimes, isipin nyo rin na bago dumating yung mga nabibili sa counter, noong unang panahon po, kalikasan lang talaga. Kahit magtanong pa kayo sa mga ninuno natin, magbasa po kayo ng history. Kaya manood kayo ng mga Korean teleserye o kaya mga Chinese teleserye, di ba? Yung mga ano nila, mga ginagamit nila sa katawan, puro mga pakulo-kulo, puro mga kinukuha sa mga kagubatan, kalikasan. <clears throat> Sina Jumong, sina Jangyong, di ba? Sina Donghi, di ba? Puro mga kalikasan po yan. Di ba? Bago dumating yung mga nabibili sa counter, na na-develop na ngayon na masyado nang nag-upgrade. Yung dun muna po tayo sa mga tabi-tabi na nakukuha. Nakasurvive po yung mga ninuno natin sa ganyan. Kasi kung hindi sila nakasurvive, wala tayo ngayon. O, di ba? Yeah. So, warm up, warm up lang po ako. Dahil nagkakaedad na tayo. Masakit ang balakang. Yan, masakit.
Kakaedad na po tayo. Kaya dapat, yan. Ang ganito po, alam ko, sa mga nakaka-relate dyan, nakakatatag po ng buto, tuhod, mga joints. Yan, di ba? Oh. Diba? Sabi sa inyo, nag-level up na yung ano ko ngayon, yung location ng exercise ko. Dati nakikita nyo lang ako sa park, di ba? O ngayon, nasa Calatagan Beach tayo. Dito tayo nag-exercise. Di ba? Diba? Para lang tayong sumasayaw. Ano ba kasi yun? Hindi ko na alam. Di ko kasi maisayaw yung mga trending ngayon. Kaya sa exercise na lang tayo bumawi, no? Kaya sa mga tao pong tamad maglakad, tamad mag-ehersisyo, kapatid, kaibigan, ngayon ka lang tamad. Pero kapag nagkasakit ka at may karamdaman ka, pipilitin mo talaga yung sarili mong tumayo. Sinasabi ko sa iyo. Sino makaka-relate? Tsaka yung mga nagsasawa sa mga counters, hahanapin nyo talaga yung makakapagpa-ayos ng pakiramdam ninyo. Tsaka yung mga mahilig magbunganga dyan, mahilig sa consumption, sa stress. Dadating yung araw, ayaw mo na magsalita kasi ayaw mo na ng maingay. Gusto mo na lang puro katahimikan na lang. Yung huni ng ibon, yung hampas ng alon, yung tunog ng dagat, yung simoy ng hangin, lahat po yan nakakatulong sa kalusugan natin. Pero habang malakas tayo at malusog, hindi natin yan alam. Hindi natin yan na-appreciate. Totoo man. Kaya kung ikaw, hindi ka mayaman, magpasalamat ka kasi humihinga ka, kumakain ka, nakakapups ka, nakakawiwi ka. Dahil po ang mga kapatid natin sa ospital, minsan hindi na nila nagagawa yung mga bagay na madali nating nagagawa. Sila, hindi na nila nagagawa. Bakit alam ko? Siyempre, yung mga nakakapanood sa video ko, alam niyo yung mga pinagdaanan ng anak ko, ng pamangkin ko. And siyempre, na kung naka-update kayo, di ba? Alam niyo na yun. O, di ba? Parang gusto ko magkape. Maraming salamat!